Yes,
Mm.
Correct.
mula raw nang yakapin na ni Paulo Avelino ang KimPau Love Team ay may nagbago na dito. Kung dati kasi ay hindi siya tumatanggap ng projects na sunod-sunod with the same leading lady. Ngayon daw ay nasira na iyon dahil dalawang magkasunod na serye at may movie pa nga ang gagawin niya with the same leading lady na si Kim Chiu.
Yes. Oh.
Pansin din ng mga fans kahit ang maliliit na bagay tulad na lamang ng pormahan ni Paulo at iba pa. Impluwensya daw kaya ito ni Kim sa buhay niya? Ayan. Kasi 'di ba, naalala
Yes, ako.
Hmm, oh.
mo nung umattend tayo dun sa press con ng Linlang, 'di ba sabi niya, ayaw niya yung magkakasunod na project, 'di ba? Gusto niya talaga iba-iba yung makatrabaho. So, yun ang mga napansin ng fan na bakit daw kay Kim Chiu papangatlo pa talaga ng project.
Kumbaga,
Mm.
Oo, nabali.
nabali yung mga sinabi niya, di ba?
Oo, nabali.
At saka alam mo napansin ko nga, si Paulo ngayon yung pagbibihis niya, oo,
Oh. Pormahan. Oo, napansin mo ba talaga?
Oh.
naiba.
Oo.
Naiba talaga.
Parang ang forma-forma niya na ngayon, di ba?
Oo, bongga na siya ngayon
Yes.
Parang Forma Avelino ang pangalan, di ba?
magbihis. Kayo.
In fairness siya, lalong gumwapo, napansin mo, di ba?
Alam niyo kung hindi magkakaroon ng problema, matutuloy, makakasama ko si Paulo Avelino sa darating na September 12.
In love kasi ang lolo mo. Ay, sama kami. Siya ba yung kinuha mo?
O, isama mo naman kami
Oo.
Sama mo naman
dyan.
<chuckles>
kami.
6 days before my birthday yan.
Naku, baka na-absent ka naman sa show, ganon.
Oo. At saka ano,
Siyempre, makakasama mo si Paolo.
Baka makasama ko po si Paulo Avelino.
oo. At saka napansin nyo, pag nagja-jogging sila, matchy-matchy din sila ng ano, outfit ni ano, di ba?
Yesterday, correct.
Ni Kim. At saka iba na rin talaga siyang manamit, talagang blooming na blooming si Paulo.
Hmm. Lalong lumilitaw, oh.
At dati daw, kung dati super seryoso siya, napansin doon ng iba na parang kumukulit na din.
At saka lalo siyang gumwapo ngayon, 'no?
Oo, nakaka-connect na rin.
Correct.
Dati rin siya ha, dati hindi ko alam, hindi ko sure ha. Ngayon din pinapakita niya na ang kanyang pagpe-facial-facial. Oo, yung sinasabi
Ay!
Ay, may gano'n na siyang
mo.
Mm.
forma.
Kasi di ba si Kim mahilig din talagang mag-ano?
Aba, sigurado naimpluwensyahan siya ni ano, ni Kim sa mga bagay-bagay na ganyan.
Oo. Oo.
Pero itong maganda ha,
Oh.
Oo.
talagang pinapakita ng KimPau na talaga professional sila, mahusay. Kasi yung isang director, si Danny Villegas,
Oo. Dan
Mm.
nung Dan Villegas
Villegas? Oo.
Dan Villegas.
rather, nung sinabi na, oh, wala pang nakukuha director. Pero ngayon nga, ang director nga ng movie nila yung si Chad Vidanes.
Si Chad Vidanes. Anong Chad Kinis?
<laughs>
<laughs>
Kasi ganito, alam mo kung bakit sabi Chad Kinis?
Estudyante yun! <laughs> Oh. <laughs>
Natuwa ko nung napanood ko, kasi nalulungkot ako kay Lassie.
Wow.
Kasi si Lassie, talagang nabati na rin lahat ng mga gamit nila.
Oh. Nabaha. Oo.
Saang lugar? Saan lugar?
Napanood ko sa Tondo.
Ah, sa Tondo.
Tapos ngayon, namili sila ng mga appliances na ang nagbayad sila Chad Kinis at si MC.
Hmm.
Mm.
Oo.
Tapos para kay Lassie kasi nawala libre.
Libre.
Pero ang ginawa, hindi ko na babanggitin yung pangalan ng ano, yung appliances, alam mo yun, di ba?
Appliance Center. Pag binigyan tayo sponsor, banggitin natin.
Oo, binigay na, huwag niyo na yung bayaran, bigay na lang
Ah.
Oo.
namin yung klase na awa. Kaya nabanggit ko si Chad Kinis.
Oo.
Pero ang director ng
Going back to
Go
movie si Chad
KimPau,
going hmm.
Vidanes, ng title ay My Love Will Make You Disappear, di ba?
will make you disappear. Oo, oo.
Yun na. Kasi ito nga si Dan Villegas, nung tinanong siya, ay, nung wala pa yung director si Chad, ay, paano kung sa'yo ibigay? O kung ang pagdidirect nitong movie. Eh, kasi kung wala akong problema, wala akong schedule, okay lang. Kasi gusto niya raw katrabaho si Kim at saka si Paulo kasi daw super professional.
'Di ba marami ring mga marami ring mga direktor ang gusto talagang si Catherine Camarillo, 'di ba?
Mm.
Kung if ever given a chance din na maka-work niya ang KimPau, gusto din nila, 'di ba?
Oo, gusto nila. Correct.
Oo.
Pero ito kasi Dan Villegas po rin si Kim at saka si Paulo na nakatrabaho na raw niya.
Pero kayo, talagang malaki ba ang influence ng ano, malaki talagang influence ng babae sa lalaki para magbago siya ng pananamit?
Oh. Yes, napakalaki.
Actually, ano yun eh.
Oo, not oo, kahit sa friendship ba 'pag lagi mong kasama?
Malaki talaga. Oo, iba talaga ang nagagawa ng babae sa lalaki.
Oo. Ay, gano'n?
Mm.
Pero vice versa, siyempre, may ganun din naman.
Pero mas ano yata yung
Mas ano
Mas,
babae 'no, friend?
oo, mas tutok siya, eh, 'di ba?
Oo.
Meron pa ngang mga video kang nakikita, 'di ba, na parang kino-compare si Paulo noon, kino-compare si Paulo with somebody noon, Paulo with Kim ngayon,
Mm.
ngayon.
'di ba, na kino-compare nila kung papaano manamit daw si Paulo noon sa ngayon.
Oh,
May
So, ibig
correct.
mga gano'ng comparison, eh.
sabihin, alagang-alaga siya ni Kim.
Oo, marunong
Tsaka,
Mm.
mag-alaga.
kita-kita mo yung mga glow nila.
Uy, na-discuss natin dati 'yan, 'di ba? Kasi 'di ba nung nabash si Richard Gutierrez, Richard Gomez na sinasabi na may kinalaman daw kaya dapat daw o ang babae, si Lucy daw ba dapat daw ano ba 'to, sinasabi sa kanya na, "Han, mag-ano ka naman."
Gomez. Oo, ang babae. Pero hati, di ba?
'Di ba dinebate natin 'yon?
O pero sabi, minsan nasa sa'yo din naman niya kung bakit si Juan Mid Bondoc, ha?
Oo.
Si Juan Mid Bondoc, hindi, talagang napakabanidoso, di ba, friendship?
Mm. Oo, correct. Oo. Pero sinagot, teka lang, sinagot ni Lucy Torres yung binash
Pero ito,
Oo.
si Richard Gomez doon sa ano niya, itsura niya doon, ah.
itsura niya.
"No, it was just a bad photo," sabi niya gano'n.
Oo, totoo naman.
Ay.
Oh, may mga bad photo tayo.
May mga yes, oo, or may mga time na nakuhanan ka ng picture, oo, na hindi ka talaga maganda, hindi ka nakaayos.
Oo. Ang pangit ko naman diyan. Oo. Naiinis nga tayo minsan dahil meron tayong friend na post na lang ng post, 'di ba?
Oo, correct.
Pero alam mo si
Mm, true.
<laughs> Na ang tsaka ko dun, sabi ko.
Gary Valenciano,
Oo.
pag napapansin si Gary V, sabi niya, huwag niyo akong kukunin na kumakanta.
Oo, oo.
Mm.
Gagano ko,
<laughs>
<chuckles>
natutulog ba ang Diyos? Natutulog. Pero in fairness si Paulo, kaya nakaayos o hindi, ang gwapo.
<laughs>
Yes.
Ye.